Ate si niyo nagulat eh.
Hello guys, what's up sa inyo? Magpa-prank tayo ngayon. Inutusan ako nito. Ilalagay daw namin to sa locker ng isa naming kasama. Let's go. Ayan, pakanato ng mga ano, kasama ko dito. Ayan, mga yan. Lagyan daw namin ng ano eh. Basta hindi lang ako mag-isa dito ah. Pagbukas niya niyan, magugulat daw siya mamaya. Tingnan natin, abangan natin mga yan yung mga kasabwat natin, oh. <laughs> Ayan yung pasimuno. Nani? <laughs> Abangan natin reaction mamaya, mga pips. Number 1 kasabwat. Taga Bikini Bottom. <laughs> Tingnan natin mamaya.
A few moments later.
Sisi.
Ate si niyo nagulat eh.
So yun guys, successful yung ano natin. Yung prank natin dito. <laughs> Successful. Imbis na isa, dalawa yung na prank natin. Susunod, gagawa tayo rin ng bago.